Malamang mga parn, pag nabaog ako dito sa lane ko, puputak ng puputak tong kalaban namin si Nathan. Ganito kasi yung nangyari. Malapit ko na sana matoto si Lapo dito. Eh ang kaso, ang daming bumakap sa kanya. Ako tuloy na first blood. Nye, nye, nye. Ang malala dito, yung Nathan yung pumutak. Ito sabi oh.
Live pa!
Jeez! Laki ng inambag niya sa pagka first blood ko ah. Kaya naman, sampung porsyentong lakas lang ginamit ko dito. Sapat na to para mapatameme natin tong si Nathan. Nye, nye, nye. O teka, sana mapindot niyo po muna yung follow. Tignan niyo, magpa-following yan. Nye, nye, nye. Okay. Okay, Parn. Nang trash talk yung hindi ko katapat, Parn. <laughs> Yung katapat ko tahimik. Tumarash talk yung hindi ko katapat, Parn. Nye, nye, nye. Ayos yun ah. Usang gala, wala tayong ma... Ito, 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 ito. Sige. Patay na to si ano sa atin, oh. Aulus, oh. Nice one. Good job, well played kay Aulus. Atas muna tayo, mga Parn. Saglit. Mm-mm. Mm, sige, banat. Banat. Huli. Mm, okay na, okay na, okay na. Tara, tara. Go na natin to. Pag-agwa! Nye, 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 nye. Tapos ng Jennifer, oh. Nice one. Let's go! Ito pa, no. Nahuli ko. Dami ko nahuli pa, no. Nice one, good job, well played, Parn. Ubus yan, Parn. Nye, nye, nye. Sarap naman nun, Parn. Oo, oo, oo. Oh, yan, oo. Nye, nye, nye. Isa ka pa. Atras, atras, atras. Makatras ako, makatras tayo. Ito, kunin natin si... Ay, ano, oh, nahuli na. Yung nakapatay, nakapatay, nakapatay. Ang dami yung nakapatay, Parn. Hmm. Yari kayo sa akin ngayon, Parn. Hmm, sama-sama pa kayo dyan. Bago po, bago. Oh, ito, may, may ingay ito sa akin kanina eh. Maingay yan eh. Ay, hindi pala yung Nathan pala yung maingay dun, Parn. Yung Nathan. Uy, endable na yan, oh. Endable na yan sa bottom, Parn. Gagi, endable na yan sa bottom, Parn, no. Sayang yun, Parn. <laughs> Tara, tayo na mo, tayo na mag-lord, tayo na mag-lord.
Z dito badan.
Okay, ako bahala, Parn. Yan. Ako bahala dyan, Parn. Sesetan natin yung mga yan, Parn. Nye, nye, nye. Ito, pwede na yan, oh. Nice one. Pitas na sila, Parn. Pitas na. Pwede tayo mag-push dito, mga Parn, no. Paalalay, paalalay. Okay. Ay, mag-push ng Mia. Wawawi sa'yo, Mia. Tara nga, Parn. Sesetan ko na to. three, two, one, go. Pag-agwa! Pag-agwa, Parn! Ubus, Parn! Sesetan ko na yan, Parn! Hmm. Okay, nagkamali na to. Dito yan pupunta. Mm. Mm. Advanced thinking, Parn. Advanced thinking. Victory! Wala na, Parn. Tameme na yung Nathan. Wala nang masay. Nye, nye, nye. Maraming salamat sa panonood niyo. Mahal ko kayo, Parn.